Afternoon guys. Ayan, maulan. Maulan pa rin. At ganito ang sitwasyon namin. Ayan. Nilalamig sila. Ganito lang kami rito sa bahay. At ako'y bigla na lang ako sinusumpong ng panghihina. Ewan ko ba guys. Bigla-bigla na lang ako nanghihina. Ayun, kailangan ko siyang magupitan. Nahihirapan ako kasi mapurol yung ano ko, yung razor ko mapurol. Kailangan kong bumili. At nagbubuhol na yung ano niya, yung buhok niya. Nahihirapan na magupit kasi sobrang ano, aggressive kasi siya, agresibo kasi. Ayaw, ayaw niya nagpapahawak. Kai! Kaya ginugupitan ko na lang yung sa mukha niya tsaka yung sa may bandang puwetan niya. Mahirap siya gupitan guys. Agresibo siya. Ah? Ang pogi-pogi. Kailangan na ng gupit. Ayun ang tatay niya. Tapos yung nanay niya, patay na. Ito anak niya, kulit. Ayun si Burikdoy, anak niya yan, magtatay yan. Ito si Buki. Ito yung mga anak niya. Ito yung nanay nila. Ito yung nanay. Si Nana. Oh, ah, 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 aray, aray, aray. Aray, wag kakalmot. Aray, aray. Ang chichi na maganda. Itong lambing to. Buntis ata to eh. Buntis ikaw? Bun-, parang buntis eh. Ito yung niregla nakaraan na tumakas. Ito yung tumakas oh. Oh. Ito yung tumakas ng isa. Ah, ah, Lucky! Ito si Isa. Hindi to tumatakas pag may regla. Ito, mahilig tumakas pag may regla. Nandun siya sa kakahuyan. Naghahanap ng jowa. Ito, ay, si Isaac pala. Ayan oh. Ayan oh, tumakas to kasi nung may regla siya eh. Ang dami nanliligaw sa kanya eh. Pasaway ito eh. Oh, oh maldita yan eh. Maldita yan eh. Aray ko, tama na. Tama na. Aray, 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 masakit! Ito yung tatay nila. Ayan ang tatay nila guys, si Buki. Half-half sila, half aspin, half dachshund. Ayan, ito, pure dachshund. Tapos yung nanay nila, aspin. Ayan. Yung aspin ko, mga rescue ko yan. Si Douglas, ayan, rescue namin yan. Ito, anak, anak ni Bukay. Ito, anak ni Douglas. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye-bye.